In 200 meters, your destination will be on the right.
Saan ba paradahan dito?
Alam mo na eh.
Bahala na si ano, si Ome.
I'm all right. Ah. Ano ba yan? Eh, doon sa harap nun eh. Hindi naman yata nakakaparada nun sa Plaza Miranda. Ano?
Bababa lang tayo dito sa ano.
Ah, pwede, pwede parada.
Oo, tapos maghahanap na lang siya ng ano.
Hindi ba pwede mag-ano sa may harap po ng ano, yung Plaza Miranda, hindi ba napaparking na yun?
Baka pwede.
Sa labas, ano?
Inauso ngayon, eh, yung sasakyan na gano'n, yung e-bike.
Oo nga, yung e-bike. Yan yung pinag-aano na bawal sa...
Ma Mainam naman, eh.
Eh, yan ang ano masyado na sa gawin
Mura na e-bike. Mura na e-bike na.
Oh.
Cainta, gawin ano, wala ng tricycle, puro
Puro
Wala na, oo.
ganun.
e-bike na po.
Kahit sa ano,
65,000.
Sa nadaanan natin, Cainta.
sa Boracay tatay talagang ganyan ang sinasakyan.
Sa Cainta, oh, puro ano na, ganyan. Taytay.
Mm.
Wala nagpapaparada.
Oo, puro tayo ng mga motor.
Ano, hawiin natin?
<laughs> Hindi dyan ang paradahan ng mga motor. No loading and unloading. Ay, may nagpapaparada.
Ayun sa harap meron yata.
Oo.
Ayan, ayan to kaya. Ay, may harang.
Pwede naman eh. Saka babayad naman eh.
Pwede po ba? Magbabayad ka lang. Ayan pala.
Oo.
Yan, pwede.
Pwede pala, we.
Mm.
Ay, ano ko saksak ko?
Sa
Ah. Isa po.
Ayan, yan sa harap.
Wala eh.
Ayun, Pilar, no no to divorce.
<laughs> Di ba nga kasal, divorce na agad.
Ayan, yan may nagpaparada.
<laughs>
dito, may reserva ito ah.
Ayan, hindi, ano po, nagpapaparada sila, yung namamahaan siguro. Asan ba yung nagpapaparada?
Siguro para sa mga pari.
Ah, sa pare.
Ha?
Sila lang, sila lang.
Hindi naman pari yun, ah. Ayun, exit labasan, okey.
Ah, aray ko.
Saan tayo bababa? Pwede kayong bumaba diyan kaso saan ka magpa-parking?
No loading and unloading, sabi.
Ayun, anytime, no unloading, no parking.
No parking. Magtanong tayo, saan po ba may bayad ng parking? <laughs> Quiapo Church.
Quiapo Church.
Ah, doon na maglo-load. Ayun, doon.
Ah, eh, saan si Ome?
Eh, baka meron diyang ano, parking.
Bababa lang tayo.
Ah, bababa tayo?
Oh, doon muna.
Eh, si Omi na mag-aano.
Ah, tapos tawagan na lang kung saan na.
Samahan mo na lang Pilar.
Tayo.
Oo, dito na kami bababa. Oh, sige, dito na kami bababa.
Ah, pwede na.
Baka pwede na bumaba din eh.
Oo.
Sige, hahanap kami ng parada.
Eh. Ah, kayong dalawa na lang tayo, sige.
Sige, kayo na lang po. Dali ko yung tubig. Magdala ko tubig na.
Opo.
Ah, kaya na. Okay.
Pilar, ikaw na lang? O sige, si Omi na lang?
Ay.
Kasama mo si Omi. O, dito ka na, oh. O sige.
Yung tubig, nasaan?
Right.
Alam mo na.
Nandyan. Ito, kay Pilar yung tubig.
Ay, cellphone mo.
Chat na lang, tay. Text ko na lang.
Hawakan mo yung tubig. Tatay mo na lang.
Natanggalin mo yung tuwalya mo sa ano.
Ano po kayo, pasok dito?
Pwede po ba?
Sa unahan, no, dami kong bakante.
Opo, Nay. Nay, sa unahan daw, maraming bakante.
Sa unahan po, maraming bakante.
Minamahal kong mga kapatid, tinawag ni Zacarias
Kaya
Ayun na, sa unahan daw, sa unahan.
nawa ang kanyang anak na ang ibig sabihin ay Diyos ay mapagpala.
Sa unahan, maraming bakante. Ayun, sa pagliko.
Taglay ang pagtitiwala sa pagiging
Ngayon ba nag-umpisa?
Opo, nagsisimula pa lang.
mapagpala at bukas palad ng Diyos. Idalangin natin, Panginoon, maging bukas palad ka nawa at pagpalain kami.
Panginoon, maging bukas palad ka nawa at pagpalain kami.
Ang simbahan at ang mga pinuno ng pamahalaan naway tunay na maipakita ang pagiging bukas palad ng Diyos sa kanilang mapagmahal at matiyagang paglilingkod sa bayan ng Diyos. Manalangin tayo.
Panginoon, maging bukas palad ka nawa at pagpalain kami.
Ang ating pangalan at karangalan naway pahalaga natin bilang Kristiyano upang makatupad tayo sa ating mga pangako sa binyag. Manalangin tayo.
Panginoon, maging bukas palad ka nawa at pagpalain kami.